Good evening, Brilliant people. This is Jobert Bergosa, and welcome to Jobert Talks. Tonight, I have a special topic na pag-uusapan at ikikwento ko sa inyo. Kasi, lately, nagbibigay ako sa inyo ng mga negativity, yung mga dapat niyong makita, another angle sa buhay ng isang OFW na dapat ninyong maintindihan. And because of that, nakaka-encounter din ako ng mga videos na mga Filipino people in different countries in the world na after, for example, 2 months or 6 months or a year, nagdesisyon silang umuwi. Mhm. Ako kasi, kapag hindi ko masyadong naintindihan yung video or hindi masyadong klaro yung video na naibigay sa atin, tinitingnan ko yung comment section para mas lalo kong maintindihan kung ano yung rason, ano yung kwento, anong konteksto. Commonly na nakikita ko talaga, yung mga komento ng mga Filipino, nakakapanlumo sa Tagalog. Alam mo yung feeling na hindi natin alam yung kwento ng isang OFW kung bakit siya nagdesisyong umuwi, given the fact na it's a great opportunity, malaki yung sahod niya for example, yung bansa na ito kilala talaga na maganda ang offer nila sa mga Filipino people. Pero dapat natin sanang isipin ba na the fact that that certain OFW from the Philippines, nagdesisyon siyang i-give up ang kanyang journey. Meaning to say, mabigat yung kanyang pinagdadaanan. Kaya sana wag nating i-invalidate yung emosyon, yung experience ng isang tao. Kasi commonly sinasabi doon, sa comment section nito ha, nababasa ko, "Ang hina mo naman. Ang dami-daming mga Filipino na nangangarap. Isa ka sa mga maswerteng nakapasok dito and then after few months, i-give up mo siya? Normal talaga yan, may kaaway tayo, toxic talaga dito, blah, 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 and so on." Parang pinapakita nila na kapag nakarating na tayo sa bansang pinapangarap ng lahat, wala tayong karapatang i-end up ito ng sa kagustuhan natin. Kasi parang ang tinitingnan natin dito, 'pag nakarating ka sa another country, wala kang karapatang sumuko, wala kang karapatang mag-give up. Kasi ang tingin ng napakaraming Filipino, isa kang mahinang nilalang, hindi ka magaling kasi umabot ka sa punto na yan. Ah, tinanggal, siguro hindi siya magaling. Hmm. Ang dami-dami nating mga opinyon sa buhay ng isang Filipino na hindi natin alam kung ano yung laban ang kanyang kinahaharap sa tunay niyang sitwasyon. Sana po itigil po natin ito. Ako talaga, isa ako sa mga foreign teachers or OFW na magsasabing malaya po tayong itigil sa anumang araw, sa anumang panahon, sa anumang oras ang ating journey dito sa ibang bansa. Bakit po natin pipigilan ang isang tao? Bakit kailangan mong pangunahan yung desisyon niya?
What if ang tao na yan hindi masyadong naghihirap sa Philippines? Natural! After a couple of months, kung hindi niya magustuhan yung buhay niya dito kasi napakalayo sa buhay niya sa Philippines, then he has the full authority to end up his journey in this country. No? Huwag nating pangunahan. Why are you comparing? Bakit mo kailangan i-compare yung sarili mo sa kanya? Malay mo mayaman siya sa Philippines, malay mo may negosyo sila, malay mo hindi siya breadwinner. Gusto lang niyang maka-experience ng buhay sa ibang bansa. And because hindi nga niya kinaya, then gusto niyang umuwi at bumalik sa Philippines. 'Di ba? Huwag mong i-compare yung sarili mo. Kasi kung meron kang ipinaglalaban sa Pilipinas, kung napakahirap ng buhay mo sa Philippines, natural, kahit gaano kahirap yung sitwasyon mo in another country, lalaban ka talaga. Kasi wala kang another option eh. Yung tao na yun na nagdesisyon siyang umuwi after couple of months, meaning to say, meron siyang option na nakita. May another opportunity na dumating sa buhay niya na tingin niya pwede pa rin niyang ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap in the Philippines. Kaya huwag nating pangunahan. Merong famous na vlogger in Japan. I don't know kung familiar kayo sa kanya, pero ang vlogger kasi na ito, I think nagstay lang siya in Japan for 1 year and 6 months. Famous ito sa Japan eh. Mabilis na lumawak yung kanyang network sa TikTok. Mga followers, mabilis na lumaki. Tapos, etong ano, itong I mean vlogger na ito, medyo may kahinaan din sa kanyang katulad namin sa community, member siya, parang member siya ng community namin. Tas ang napasukan niyang trabaho in Japan is, I think karpentero, 'no? Mahirap talaga 'yan, 'no? So, araw-araw sinisigawan daw siya, araw-araw daw siyang pinapahiya, araw-araw kine-question yung capacity niya to work kasi nga medyo hindi naman siya gano'n ka-strong talaga as a real man. So, ang tao na ito, 'no, ang vlogger na ito or OFW na ito in Japan, hirap na hirap siya sa araw-araw niyang buhay. Alam mo yung the way niya ikuwento yung experience niya na every time papasok siya sa kanyang trabaho, nanginginig siya, natatakot siya, kasi eto na naman, magagalit na naman sa akin yung local, and then yung other mga Japanese people, they cannot also control that person kasi matagal na daw doon, ganito, ganyan. But usually kasi ang nangyayari, hindi naman talaga nila makontrol yan. The usual thing is yung foreign teacher talaga ang lalayo at aalis. Kasi local nga siya eh, taga diyan siya, 'di ba? So ngayon, currently nasa Philippines na po ang tao na ito na pinag-uusapan natin. Tapos meron atang live, I think live ito or a video kasi ang ginawa nitong vlogger na ito, Parang nag-video siya ngayon sa palayan kasi nasa Philippines na siya, tas binackground music niya itong conversation ng mga Filipino. Hindi ko lang sure kung yung conversation na yun is a video or nag-live talaga yung mga Filipino in Japan. Pinag-usapan itong vlogger na ito, itong tao na ito na nasa Philippines na ngayon, tas tawang-tawa sila. Alam mo yung minimimic nila yung the way mag-talk yung isang vlogger, yung OFW na umuwi na sa Philippines, pinagtatawanan nila, nagtatawanan sila, tas parang ginagaya nila the way mag-talk itong tao na ito. Parang nakakatakot yung mga Filipino. Bakit po? Ha? Tas tawang-tawa sila, bakit daw nagpunta pa ng Japan kung hindi naman daw ma-strong yung sarili o napaka-weak naman daw, ganito, ganyan. Grabe 'no? Wala tayong wala tayong ano ba, wala tayong puso to understand our kababayan. Kung nagdesisyon si OFW na umuwi, meaning to say mabigat po ang kanyang pinagdadaanan. Walang tanga na uuwi na napakaganda ng opportunity. Bakit siya nag-give up? Kasi nahihirapan siya. That's the only thing we can imagine. Kaya hindi natin dapat i-judge. Alam mo yung inis na inis talaga ako, pero wala namang magagawa yung komento ko eh, doon sa mismong video. Kaya sabi ko one day gagawan ko 'to ng conversation, gagawan ko 'to ng video sa sarili kong channel para maintindihan ng lahat. Kasi tawang-tawa yung mga Filipino na matagal na doon sa Japan, pinag-uusapan nila itong tao na ito na nagstay lang doon for 1 year and 6 months. Bakit po? Tanong ko sa iyo, ikaw na matagal na diyaan sa Japan ngayon, kasi alam ko matagal ka na eh. Okay, ipagpalagay natin 10 years ka na diyaan sa Japan, yumaman po ba kayo? Dumami po ba ang pera ninyo? Ano po ang nagawa ninyo sa Philippines ngayon? Bakit po andyan pa rin kayo hanggang ngayon? Kung tunay po kayong mayaman at umangat po ang inyong mga buhay, bakit po kayo naninatili dyan? Alam po nating lahat na it's not easy to live in another country. So the fact that you are staying in another country, that means to say you are still struggling back in the Philippines. Sinong tanga <laughs> ang mananatili pa rin away from their family para lang sabihin sa atin na umangat ng buhay mo at mayaman ka na? Kasi the way nagsalita yung tao, inis na inis ako. Alam mo yun? Parang kung nasa harapan ko siya, parang ang sarap niyang sapakin sa totoong buhay. Kasi naiinis ako eh. Why are you judging the person na nagdesisyong umuwi sa Philippines? Na hindi mo nga alam kung ano yung tunay na laban niya everyday sa pagpasok niya sa kanyang trabaho.
Naintindihan? Kaya sana kung pinagpala po kayo, maganda po ang buhay ninyo sa ibang bansa, be grateful. Huwag po nating tapakan at pagtawanan ang mga Filipino na kasalukuyan pong lumalaban sa kanilang napaka-toxic na environment kasi hindi pa po tapos ang kanilang laban sa Pilipinas. Sana po, isa po tayo sa mabubuting Filipino in another country. Kasi ako, I'm proud to say, isa po ako sa napakabuting OFW talaga. As much as I can, I'm willing to help. Hindi po ako yung isang tao na ibabagsak ko yung kapwa ko dito sa another country because I know how hard it is to survive here. That would be all for tonight. See you again next time. Bye.